Nawala si Bad. Oh, ang sungo. Tama ka ng sungo. Ilayo mo sungo. Oh. Harap sa'yo. Oh, ala, tusok na tuloy. Buhay pa, dapat pinuras mo na lang. Tusok na, tagos tuloy ang ano, parka. Sige. Di mo kasi ginansuan ay. Oh, tuga, tagos na naman. Purasin mo na. Nagbibirada si Kuya amigo. Ah, binira na. Wala. Sarap nga na. Yeah. Yung bangkaw na bangkaw. Yung bangkaw-bangkaw na niya. No. Black Marlin. La. Malaki. Malaki na? Wow, malaki na. Tiraha pa. Malaki na. Ala, ala, ala. Sa ano, sa ano, banati, sa... Yan, yan. Yan. Sige pa. Yan sa may kilikili. Sa may kilikili.
Puto na yan.
Ha?
Puto tama.
May buhay? Oh, anso mo, ilayo mo sa tagiliran mo. Tirahe pa. Sa may dito, dito. Dito ang kabatayan na yun. Sa may kilikili.
Hindi kailangan mo nakatama na yan.
Malaki na, kurentahan na. Kaya pala hirit-hirit ka. Nawala si Bad. Oh, ang sungo. Tama ka ng sungo, ilayo mo sungo. Oh. Harap sa'yo. Oh, ala, tusok na tuloy. Buhay pa, dapat pinuras mo na lang. Tusok na, tagos tuloy ang ano, parka. Urasin mo na lang. Butas. Butas.
Gusto ko umakyat mga ka-vloggers at tulungan ko sana. Ay sabi niya ay okay na daw, kaya na daw niya yan. At maliit-liit malaang na black marlin.
Oh, wala na. Gansuan mo to. Gansuan mo na kasi. La. Tangay-tangay na siya oh. Ki. Di mo kasi ginansuan ay. Oh, tuga, tagos na naman. Purasin mo na. Butas-butas ang series mo. Daming tama tuloy ang <laughs> series mo. Tadtad lang tama ang series ah. Mahigit sa ibabaw. Kung sa ilalim ay tilas na yan.
Butas pa tuloy, dalawang butas.
<laughs> Tatulo. Di mo kagad ka, kasi kanina ano ay pinuras. Pinuras mo kagad dyan ay hindi na nagwala.
Balik ito na sa bangko.
Ha?
Balik sa pang naiwan dito.
Balik.
Balik na.
Parintahan na no?
Ha?
Parintahan na.
Pintahan.
Singkwintahan? Upos patamaw. Kaya pala nawala ang sibad. Nakaisda din ako dito mga kablogers, pagdating-dating lang namin. Hindi ako nakapag-vlog. Grabe ang ulan. Walang tigil kanina ang ulan. Subas ko. Wala din sa ayos pag mag-video at Nababasa yung lens ng ano, camera. Malabo. Grabe lakas ng ulan. Naka ano ako dito. Lampas kalahati dito sa fiber. Ando na sa motherboard. Inakyat ko na kanina at malon-alon nga.
Laki na pala yun eh.
Pinatimbang ko na. Pangalawang baba ko na ito dito. Kakababa ko lang. Ito sinibara niya si Kuya Inchik ng ano, bigho.
Wala itik. Wala pa naman ang itik ko talaga.
Singkwentahan na nga.
Galing talaga naman. Ano ka lang itik?
Mga yellow pink kanina mga pasibad natin mga ka-vlogger sa kitang-kitang. Hindi na natin na-vlog. Grabe lakas ng ulan. Magtatatlong oras yung ulan na yun.
Pataw.
Tapos kaninang umaga, ang huli ko ay uh, hamabaw dito. Kunti na lang ang kulang mapuno ito. Kulang tatlong square.
Ang dalawa bagang. Parang hindi si ng isa, oy.
May buhay-buhay din ako mga ka-vlogger. Naroon sa ano, sa taas. Pang black marlin, pang bigho. Ano yun? Tatlong pataw. Hindi may mawala at mahinang silig. Naroon lang naka ano, abay-abay sa motherboard. Tagos-tagos sa parka ni Kuya Inchik oh. <laughs> Tagos-tagos ang ulo, ang nguso ng bigho. Ayaw kasi.
Dalawa ang butas ko.
Dalawa?
Oo, hindi ko agad tinira sa ikala ko yung mamatay siya sa sapa. Kaso nga lang, nanghina lang siya.
Hindi nga yun. Di mo man pinapatamaan dito. Dito.
Hindi ko tama, na-stuck siya dito ah. Sa puso ko din ah.
Inaano mo pa ang nguso kanina, hinaharap sa sarili niya.
Oo.
Ay naganyan ng bigo. Delikado yan.
Hindi pa naman niya nakatalon. Hindi pa nakatalon.
Hindi, hindi. Hindi.
Isang beses talaga ako kanya na eh.
Dalawa, dalawang
Nakita ko ay.
Swerte nito si Kuya Inchik sa bigo ba? Lagi nakahuli.
Ginasin talaga yan.
Swerte siya sa bigo.
Kaya nang pinatawag ko si Pinas na. Ginasin talaga yan, yung chick na yan.
Hindi nyo nakita pare? Buya?
Yan, pinuntahan nila.
<laughs>
Ya, ah, pagdalawang beses na ito. Ayaw na nang bigyan ng kapura.
Kaya sabi ko, di talaga ako sasama sa inyo. <laughs> Ay, di talaga ako sasama niya sa dalawa na yan. Purnada lang yan. <laughs>
Givlog pa pre! Givlog pa pre!
Di talaga, di talaga ako sasama niya. Sabi pare niya pre, ikis ka daw.
Sasama sila!
<laughs> Isa.
Kontra sila!
<laughs>
Pareha rami!
Sabi sa akin ako sinyas. <laughs> Ikis ka daw ay, ikis. Ikis ka daw, ikis. Sabi niya. <laughs> Sa po siya.
Potropot, panganay.
<laughs>
Panganay. Panganay sa mga sablay.
Sinyas siya sa akin kanina, masabi ko. Wala, ikis. May klaro. <laughs> May klaro magdala G P S. <laughs>
Ano, unos na naman yan mga ka-vlogger so. Ulan na naman yan. Grabe ang ano dito sa laot ng Surigao. Maghapunan. Maghapunan ang unos. Titigil isang oras, maya-maya nandyan na naman. Grabe, pagkasubas ko dito sa laot Surigao. Lakas pati. Kaninang umaga ay muntikan magkarulubog ang natin mga kasama. Pati ako. Nalubat na kasi ang camera ko kanina, kaya wala, di na tayo nakapag-video. Tumagilid ako kanina, natapon ito. Takip, ang takip nito. Tapos tatlong pataw ko. Natapon. Una, ito natapon. Ito, nakuha pa natin yan, yung kuluna ng ano. Yan, nakuha pa natin yan. Nung nalubat ng camera ko, at nagkikitang-kitang pa ako na yun, mas lalo lumakas ang ano na yun, subas ko. Ito, natapon na. Ito, tatlo. Mahigit nakuha pa natin pati ito, takip.
Sabi ko niya, pag makita ito sa tulo.
Saba to, saba.
Ha?
Musaba to.
Siya ba nagbigay ng pusing? Sabi niya pa one eighty, dalawang milya.
<laughs>
Hindi sa mga mo. Tatlong milya pa gani.
Tingnan natin pataw doon.
Pag makita ito sa tulo, aw.
Ngaraw-ngaw to.
Di na lang yun. Di na kami sa sa taas. Kaya ko pa rin kayo, boss.
Kaya. <laughs>
Hindi natin natin buhay-buhay doon. Kakainin din. Nawala ang sibad ng ano. Ng, tu ng tuna ng maliliit. Kanina may sibad-sibad pa sa ano. Sa palawig. Nawala, gawa dyan sa bigo. Ay si Kenji gaw nag-aayos pa ng ano. Ng nylon niya. Mamaya pa niya ihatid dyan sa motherboard yung isda na yan. Yung bigo niya. Magpupulon pa siya ng ano, nylon. Grabe yung unos talaga kanina umaga. Mas malupit yung kaninang umaga, yung kargado tayo. Yung mga kasama ko, pagsampa, muntikan magkarulubog sa lakas ng unos. Parin Jeffrey, naglangoy. Natanggal yung dalawa niyang ano. Dalawa niyang una, pagsampa niya, bumalik daw ang series pababa. Muntik malubog. Natanggal yung, natanggal yung isang palangoy. Tapos pag akyat, uli, natanggal na naman uli yung isa. Bali dalawa yung natanggal na palangoy niya. Mahigit naro na. Naro na sa motherboard. Hindi siya nalubog talaga na tuluyan. Nasampa kaagad. Ganon din si ano, Karabs. Muntik din malubog. Pati si paring Role. Tumalon din, naglangoy. Pinapawa na rin siya ng dagat.
Grabe, ang unos. Dami pa naman mga huli sila. Puno-puno din mga lagayan. Sa akin, ano ah, kulang ano lang yun. Kunti na lang ang kulang din, mapuno na. Mga twenty kilos, puno na yun. Mga twenty kilos, punong-puno na rin. Madami-dami na rin naming huli mga ka-vloggers. Mga nasa ano na yan. Ah, mga walo. Ganyan, mga walo na yan. Huli namin. Sana ma, ano, mga tatlong araw pa. Sana ma dagdagan pa talaga. Mapuno pa namin yung isang ano, budiga. Nang makabawi kami at lugi kami nung nakaraan.